Sis Ate Malo. Parang nagto-turn off yung aking video, ano. So, parang bumabalik sa ano. Hindi ko pa, basta tatapusin ko na po ito at maraming maraming salamat po kasi parang nag-turn off po yung aking camera po. So, sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat. Magandang umaga dyan sa Pilipinas. Tanghali po dito ngayon at magandang hapon sa ibang bansa at magandang tanghali at magandang gabi sa ibang mga OFW nanonood sa aking videos. Maraming salamat kay Lynn Martinez na sa Singapore. Maraming salamat. G. Bonin, maraming salamat din sa iyo. So, sa mga bago kong naging kaibigan, maraming maraming salamat sa inyo sa bago kong kaibigan galing kay Kapanday. Thank you po. I love you all. Nandito ko, tagumpay ko, tagumpay nyo. Maraming salamat at nadagdagan po uli yung aking subscriber. Thank you. Bye-bye. I love you all.